Ang dalawang mag-aaral ay sina Rumia at Sistine. Si Rumia ay nakatayo sa kalye, naghihintay kay Sistine na sumama sa kanya. Biglang may nakasalubong silang kakaibang lalaki na ang pangalan ay Glenn Radars. Tumatakbo siya papunta sa kanila, ngunit ginamit ni Sistine ang kanyang mahika upang itulak siya palayo. Biglang pumasok ang lalaki, si Glenn na naman, na nagpapakilala bilang kanilang bagong guro sa mahika, nag-umpisa na siyang magturo. Gayunpaman, ipinapagawa niya lamang sa kanila nang hindi siya nagtuturo at habang siya ay natutulog. Iyon ang pangarap na trabaho kahit na mismo ang mga guro ay nagrereklamo tungkol kay Glenn. Ngunit sabi ng punong guro, inirerekomenda siya ni Celia bilang isa sa pinakamalakas na manggagamot, lumalabas na inupahan siya ni Celia pansamantala hanggang sa makahanap sila ng bagong mahusay na guro. Sa simula, tumanggi siya at sinabi na hindi pa siya qualified, ngunit pinilit siya ni Celia sa pamamagitan ng pananakot, kaya't sumang-ayon siya. Kinabukasan, nagpatuloy si Glenn sa pagtuturo, kaya nagalit ang mga estudyante sa kanya at tumakas si Glenn. Naghamon si Sistine ng isang laban sa mahika. Nalulungkot si Sistine at tumakas si Glenn, na sinabi na hindi siya pumayag sa anumang hinihingi ni Sistine. Sinabi ni Glenn sa kanyang mga estudyante na mag-aral, bagamat natalo siya sa laban kahapon. May isang estudyante na lumapit upang humingi ng tulong sa kanya, ngunit lumapit si Sistine at nag-alok ng tulong. Sinabi niya na hindi alam ni Glenn ang tungkol sa mahika. Sinabi ni Sistine na ito ay kapaki-pakinabang upang bigyan sila ng mas mahusay na pangunawa, ngunit pinaninindigan ni Glenn na ito ay ginagamit lamang para sa pagpatay ng mga tao. Ito ang nagpapaiyak kay Sistine at tumakas siya. Makalipas ang ilang sandali, napansin ni Glenn si Rumia na nag-aaral ng kanyang mahika. Pumunta siya sa laboratorio at ipinakita sa kanya na kulang siya sa mercury. Tinulungan niya si Rumia sa pamamagitan ng pagturo sa kanya ng isang trick. Natuwa si Rumia na makita na gumagana ang mahika. Magkasama silang naglakad at nag-usap, ibinunyag ni Rumia na siya ay iniligtas ng isang makapangyarihang manggagamot at nais niyang bayaran ang utang na iyon sa pamamagitan ng pagtulong sa sangkatauhan. Kinabukasan, humingi ng paumanhin si Glenn sa klase, lalo na kay Sistine. Tinawag niya ang lahat na mangmang. Ipinaalam ni Glenn sa kanila ang isa pang bersyon ng sorpresa ng Bolt na hindi inilarawan sa mga libro, ipinakita niya ang iba't ibang gamit ng mahika ng kidlat at mabilis na naging popular na guro sa buong paaralan. Kinabukasan, lahat ng guro ay patungo sa isang pulong at si Glenn ang nasa pangangasiwa, ngunit ang paaralan ay inatake ng isang misteryosong grupo na nais na kidnapin si Rumia, na isang prinsesa. Dinukot din si Sistine. Natagpuan siya ni Glenn at ipinakita ang kanyang mga kapangyarihan, nagtagumpay siyang talunin ang kalaban kahit na hindi gumamit ng mahika at iligtas si Sistine. Ibinunyag ni Sistine na si Rumia ay naging bihag ng misteryosong organisasyon. Tumingin si Glenn sa taong kanyang sinugod, mayroon itong kakaibang tato, biglang nag-contact si Celicia sa kanya at ipinabatid ni Glenn ang lahat sa kanya.
Nalaman nila na ang grupo ay Researchers of Divine Wisdom. Nagkasundo sina Glenn at Celicia na may isa sa mga guro ang nagtaksil sa kanila, nagbukas ang isang portal at lumabas ang hukbo ng kalaban upang atakihin si Glenn. Sinubukan niyang suntukin ang mga kaaway ngunit walang silbi, kaya't iniutos niya sa kanyang koponan na gamitin ang kanilang mahika at sa tulong nila ay napagtatagumpayan nilang talunin ang hukbo. Ngunit napabagsak si Glenn. Biglang lumapit ang pinuno ng grupo at nakipaglaban kay Glenn. Madaling napalupig siya dahil pagod na si Glenn. Kaya't nagtulungan sila ni Sistine upang tapusin siya. Sa wakas, nagawa ni Glenn na bigyan ng malaking suntok ang kalaban. Matapos ang laban, nagpunta si Glenn upang iligtas si Rumia mag-isa dahil natulog na si Sistine. Lumitaw na si Huffy ang traidor at ibinunyag ang kanyang plano na pasabugin ang school at kunin si Rumia. Ginamit ni Glenn ang kanyang sariling dugo upang tapusin ang sumpa ngunit nag-collapse siya habang narating ang huling bilog. Ngunit nagawa pa rin ni Rumia na pagalingin siya at matagumpay na tapusin ang sumpa at talunin si Huffy sa pamamagitan ng suntok sa mukha. Ang school ay bumalik sa normal, at si Reyna Alicia ang ina ni Rumia at Empress ng Alzano. Kasama ang kanyang guard na si Zelos, dadalaw siya sa school at saksihan ang paligsahan sa mahika. Susunod, makikita natin sina Sistine at Rumia na nagmo-motivate sa kanilang klase para sa paligsahan, ngunit tila hindi sila gaanong masigla. Pumasok si Glenn at nagpasya ng schedule para sa torneo. Habang ang mga estudyante ay naglalaro, nagkaroon ng alitan. Pinamumunuan ng ibang klase ni Guro Haley. Humiling siya kay Glenn na ilipat ang kanyang klase ngunit tumanggi si Glenn at naghamon sila sa isa't isa. Nagtaya si Glenn ng 3 buwang sahod nila sa panalo ng kanyang klase. Sumang-ayon rin si Sistine dito, at nagsimulang mag-ensayo ng husto ang mga estudyante. Nagsimula na ang paligsahan sa mahika at dumating si Reyna Alicia. Sinimulan niya ang paligsahan at naglaan ng lahat ng kanilang makakaya ang klase ni Glenn. Bukod pa rito, dahil sa matalinong pamumuno ni Glenn, sila ay nanalo. Nakikipagtunggali rin si Rumia sa paligsahan. Ang kanyang mga kalaban ay matitindi, ngunit sinabi ni Glenn na mas malakas ang kanyang mental. Habang si Count Zest ay patuloy sa pagsasagawa ng mas matitinding mga sumpa, unti-unti nang natatanggal ang ilang mga estudyante. Gayunpaman, nagtagumpay si Rumia laban sa lahat ng tukso sapagkat nawala ng malay ang kanyang kalaban at labis na ipinagmamalaki siya ni Reyna Alicia. Dumarating ang dalawang misteryosong tao na sina Albert at Rial. Mukhang pamilyar sila kay Glenn. Silang dalawa ay nasa misyon na bantayan si Zelos kasama ang gwardiya na kumikilos ng kakaiba. Nagdududa sila na maaaring lumaban sila laban sa Reyna. Habang kumakain ang lahat, lumapit si Lynn kay Glenn at sinabihan siyang hindi siya kumpiyansa sa kanyang kompetisyon. Binago niya ang sarili niyang anyo bilang si Rumia upang palakasin ang kanyang loob, na nagtagumpay at nagsimulang maghanda si Lynn para sa kanyang laban. Dinala ni Rumia ang pagkain para sabay sila kumain. Pumasok si Reyna Alicia at humingi ng tawad. Ibinunyag na si Glenn ay bahagi ng Imperial Court Mage Corps.
Sinabi niya na okay lang at wag ens mag-sorry. Sinubukan niyang kausapin si Rumia, ngunit tumanggi itong makipag-usap. May malalim na isyu si Rumia sa kanyang ina. Pagbalik ng reyna, siya ay inaresto ni Zelos, ang kanyang tiwalay na bahira ng duda at takot. Nakita ito nina Albert at Riel at sila ay nakialam, nangangamba sa kapalaran ng kanilang kaharian. Samantala, ini-inform ni Sistine si Glenn na nawawala si Rumia, at ibinabalita niya ang lahat sa kanya. Natagpuan ni Glenn si Rumia sa parke at kinakausap siya, ang dilim sa paligid ay nagpapahiwatig ng di pagkakaunawaan at takot. Ibinunyag ni Remir na hindi pa pala niya napapatawad si Rumia, ngunit nagawa ni Glenn na ayusin ang kanilang relasyon. Sinubukan ng mga royal soldiers na arestuhin si Rumia, ngunit tinulungan siya ni Glenn na makatakas. Nakipag-ugnayan siya kay Alicia, na ibinunyag na siya rin ay kinulong. Kailangan ni Glenn silang iligtas. Matapos niya ang usapan, dumating si Albert at Riel, ang kanilang mga mukha ay nagpapakita ng pag-aalala at determinasyon. Sumalakay si Riel, ngunit pinigilan siya ni Albert gamit ang kidlat. Ipinakilala ni Glenn na sila ay magkasama sa Imperial Corps, ang kanilang pagkakaibigan ay nagsimula noong sila ay mga bata pa lamang. Humiling siya kay Albert na alagaan ang kanyang klase sa paligsahan at umalis kasama si Rumia, na may matinding pagnanais na mapanatili ang kapayapaan sa kaharian. Pansamantalang pumalit si Albert bilang guro at pinamunuan ang mga estudyante patungo sa mas maraming tagumpay. Nanalo si Lynn sa kanyang Transfiguration spell, nagdulot ito ng sigla at saya sa puso ng kanyang mga kasamahan. Pinangunahan ni Sistine ang kanyang klase sa tagumpay sa labanang duel gamit ang kanyang binagong spell, nagdulot ito ng inspirasyon sa kanilang lahat. Iniutos ni Zelo sa isang gwardiya na hanapin at patayin si Glenn at Rumia, ang hangin ay puno ng tensyon at panganib. Sa huling laban, madali ni Sistine talunin ang kanyang mga kalaban, ang kanyang pagiging matapang at determinasyon ay nagdala sa kanila sa tagumpay. Ibinunyag nina Albert at Riel ang kanilang sarili bilang sina Glenn at Rumia, na nagsisinungaling para protektahan ang reyna. Pinalaya ni Glenn si Alicia at ang reyna sa Mahika, ang kanilang pagkikita ay puno ng kasiyahan at pagsasaya. Sila'y nagkita-kita muli ni Rumia, ang kanilang mga puso ay naglalaman ng pasasalamat at pag-asa para sa kinabukasan. Sinuri nina Albert at Riel ang utak sa likod ng lahat, si Eleanor, ngunit nakatakas ito, ang kanyang pagtakas ay nagdulot ng pangamba at galit. Nagdiwang si Glenn at ang mga estudyante sa kanilang tagumpay, ang kanilang sigaw ng kagalakan ay sumagip sa hangin. Kumausap sina Rumia at Sistine kay Glenn, ngunit biglang sumalakay si Riel, ang kanyang pag-atake ay nagdulot ng takot at pangamba. Ipinakita niyang siya ay tagapagtanggol ni Rumia, ang kanyang puso ay puspos ng pagmamahal at paninindigan. Ipinalabas niya ang kakaibang mahika mula sa hukbo ng reyna, na kumikilala sa kanya sa ibang mga estudyante, ang kanyang pagiging totoo sa sarili ay nagdala ng paghanga at pagpapahalaga mula sa iba. Nagkaibigan sila at nag-enjoy sa isang klase sa Alchemy Lab sa tabing dagat, kung saan sumali si Albert bilang tagapagtanggol ni Rumia, ang kanilang mga ngiti ay nagdulot ng liwanag sa mundo.
Ang mga lalaki ay tumingin sa mga kwarto ng mga babae sa gabi ngunit pinigilan ni Glenn. Sa kalaunan, si Riel ay nakipag-usap kay Glenn tungkol sa kanyang nakaraan. Galit si Riel kay Glenn dahil iniwan niya ang mga special forces. Sinabi niya na ang lahat ng gusto niya ay makipaglaban kasama niya. Sa susunod na araw, ang mga mag-aaral ay naglalakad patungo sa Alchemy Research Lab. Sinubukan ni Sistine na kausapin si Riel sa haba ng paglalakad ngunit ito'y bigla na lamang sumama ang loob sa kanya. Sa lab, sila'y sinalubong ni Burks Bowman na siyang pinuno ng White Alchemy Research Lab. Binigyan niya ang mga mag-aaral ng isang tour sa paligid ng lab at nagustuhan nila ang mga ginagawang pananaliksik doon. Si Rumi at Sistine ay tila interesado sa Resurrection Alchemy subalit sinabi ni Burks na ito'y itinigil na dahil sa moral na mga kadahilanan. Ngunit tila may kahinaan siya. Sa kalaunan, nang subukan ni Glenn na kausapin si Riel, tumakbo ito patungo sa tabing dagat at doon nagtagpo sila ng kanyang patay na kapatid. Si Albert ay nakatingin sa kanilang dalawa mula sa malayo. Gayunpaman, kailangan niyang harapin ang isang mandirigma na may pangalan na Chamlet Eleanor. Ibinunyag na mayroon pala itong regenerasyon na mahika. Samantala, sinubukang kumbansihin ng kapatid ni Riel na dukutin si Rumia si Riel. At narating ni Glenn ang lugar kung saan nagaganap ang lahat. Gayunpaman, si Albert ay nag-alala sa sitwasyon at kaya tumakas si Eleanor. Nang malaman ni Albert ang nangyari kay Glenn, siya'y naglakbay patungo kay Glenn. Si Albert ay nag-alok ng tulong kay Glenn at nagtangkang i-heal si Rumia. Si Glenn ay bumangon at natagpuan si Albert na nasa tabi niya. Si Albert ay nag-anyaya kay Glenn na tulungan si Riel kasama si Rumia. Sa kabilang banda, ang pangunahing mananaliksik ng Alchemy Lab ay kumampi kay Eleanor at Cyan Rayford, kapatid ni Riel. Ibinunyag na plano nilang gamitin si Rumia bilang amplifier sa kanilang pananaliksik. Si Albert ay nagpapahiwatig na mayroon siyang spell na ginamit sa pagtratrack kay Rumia. Sa pagdating nila sa lab, sila ay sinalubong ng ilang mga halimaw ngunit pinatay nila ito. Sa wakas, habang naruroon na sila sa lab, si Burks ay nagsimulang maging isang halimaw at siya'y sumalakay. Si Albert ay pumayag na labanan siya at inutusan si Glenn na hanapin si Rumia. Si Glenn ay nakakita na sa wakas kay Rumia at lumaban siya kay Sion upang palayain si Rumia. Gayunpaman, si Glenn ay matagumpay na pinatumba siya gamit ang kanyang katalinuhan. Pagkatapos, pumunta siya kay Cyan at lumabas na si Riel ay isang artificial na tao. Bilang siya ay lumalaban, siniguro din niya kay Riel na hindi siya isang masamang tao. Sa wakas, nagtagumpay si Glenn na talunin sila at si Sion. Si Albert ay nanalo laban kay Burks. Kinabukasan, nakilala ni Glenn si Lias Clautos na siyang fiancé ni Sistine. Inimbite siya sa paaralan bilang isang guro at naririnig din niya ang tungkol sa kasikatan ni Glenn. Nagsimulang magturo si Lias sa kanyang unang klase at natuwa ang lahat sa kanyang paraan ng pagtuturo. Dumalo rin si Glenn sa klase. Nilapitan ni Lias si Sistine at inanyayahan siyang maglakad kasama siya at habang naglalakad ay nagpropose si Lias kay Sistine.
Ngunit tumanggi siya dahil gusto niyang tuparin ang kanyang pangarap, ngunit sinabihan siya ni Lies na imposible ito. Si Glenn na nagtatago sa likod ng isang puno ay lumitaw at sumuporta kay Sistine. Pinayuhan siya ni Leo na iwanan sila na mag-isa dahil personal na bagay ito. Gayunpaman, sinabi ni Sistine na mahal niya si Glenn kaysa kay Lies. Ito ay nagdulot ng malalimang pag-aaway sa pagitan nina Lies at Glenn na nagdulot sa isang laban. Tinawag ni Glenn ang kanyang klase at sinabi sa kanila ang tungkol sa laban at sinabi niyang tuturuan sila para dito. Sa gabi, nagkita si Glenn at Albert kung saan sinabi ni Albert na may isang drug ang tinatawag na Angel Dust. Hiningi ni Glenn na isama siya sa investigasyon subalit tumanggi si Albert. Pagkatapos ay ipinakita ni Lies na nakikipag-usap siya sa isang misteryosong tao tungkol sa laban at nagpaalam na gawin ang kanyang pinakamahusay na palabas. Kinabukasan, ang lahat ng mga mag-aaral ay nagkakatipon sa field para sa laban sa pagitan ni Lies at Glenn. Sinabi ni Haley ang lahat ng mga patakaran at itinakda na sila ay maglalaban sa isang military magic war simulation. Ginamit ng klase ni Leo ang mga military tactic ng kaharian at tila nasa kanyang pabor ang mga bagay. Ngunit ang kanilang mga atake ay hindi gaanong epektibo dahil ginamit ni Glenn ang mga maling paraan upang manalo. Naglagay si Glenn ng isang patibong para sa koponan ni Leo sa gubat at ang kanyang mga mag-aaral ay dinala ang koponan ni Leo patungo sa gubat kung saan sila ay natrap isa-isa. Hindi ito nagustuhan ni Lies at hinamon si Glenn sa isang one-on-one battle at pumayag si Glenn at nagkasunduan sila sa petsa at lugar. Nakipagkita muli si Lies sa parehong misteryosong tao at sinabi niya tungkol sa laban. Sa hating gabi, dumating si Sistine sa bahay ni Glenn upang pasalamatan siya sa pagtayo sa kanyang tabi. Bigla na lamang ay dumating si Leo at pagkatapos na mamulat si Glenn, sinimulan niya ang isang atake sa kanya. Gumamit siya ng espesyal na kakayahan na tinatawag na Tulpus na nagdadala ng mga imahinaryong nilalang sa eksistensya. Ang mga nilalang na ito ay sumugat kay Glenn bago pa ang laban na itinakda para bukas. Sinubukan ni Sistine na tulungan siya ngunit hinawakan siya ni Lies at bantaan na ipahayag ang tunay na pagkakakilanlan ni Rumia. Hindi dumating si Glenn sa laban dahil sa kanyang mga malubhang sugat at napilitan si Sistine na ikasal kay Lies. Nang pumasok si Sistine sa klase, lahat ay nagtatanong kung ano ang nangyari at habang siya ay nagkukwento, kinuha siya ni Lies. Sa wakas, nagsimula ang seremonya ng kasal at si Sistine ay maliwanag na hindi masaya sa buong seremonya. Bago matapos ang seremonya, pumasok si Glenn at dinala si Sistine kasama niya. Nalaman na ang dahilan kung bakit wala si Glenn ay dahil siya ay naghahanda para sa isang seryosong laban-laban kay Lies. Bigla na lamang, nahawaan ng Angel Dust ang isang grupo ng mga tao sa bahay ni Glenn at ang mga disciples na ito rin ay lumabas na ang mga tao sa infected ay dumating sa lugar ng mga mandirigma na espesyal na puwersa ng Royal Magic Court na nakaupo. Sa wakas, dumating si Lies sa lugar ni Glenn at nagpakilala na siya pala ay si Jada Slofan, isang dating miyembro ng Royal Magic Court. Ipinapaliwanag niya na ang tunay na Laos ay namatay pagkatapos ng kompetisyon.
Pinadala ni Glenn si Sistine at nakipaglaban kay Lofen. Natuklasan na ang layunin ni Lofen ay upang hanapin ang Akashic Records dahil sino man ang may hawak ng Akashic Records ay may pinakadakilang kapangyarihan. Ang laban sa pagitan ni Glenn at Lofen ay matindi. Natanto ni Glenn na hindi niya kayang talunin siya mag-isa kaya't nagtulungan sila ni Sistine at nagtagumpay na talunin si Lofen. Pagkatapos, tumakas si Lofen at natapos na ang laban. Pagkatapos, pumunta si Glenn upang makipagkita sa kanyang mga mag-aaral at sa wakas, nagbalik si Glenn sa paaralan upang turuan ang kanyang mga mag-aaral.